Mga lama, lamas guys oh. Sibuya ay ano, sili. Tapos ahos. Ahos guys. Lami ning daghang ahos guys. Unya na kay magkuha tag kanang kuan. Luya. Oh, dara nga itong mga lamas guys. Dito Ricardo, nya na po tay. Kini usa po niyo. Atong suka. Paminta. Okay, so mag-umpisa na tanan ni guys. Mo na, ato ato man ni postos postos dahon dahon saging guys oh. No? Magputos daw sa dahon sa saging. Dara guys. So ato na lang iinana guys. Ana. Putos dahon sa saging. Paghinay diha kina. Oh, inana lang na guys. Plaster na to na plastada ba. Dapat ay ato siya nang gi gi kuan ni gi gihapinan og dahon sa saging. Karon dili mo mo pilit ang isda. Ana, hapinan na ito, hapinan na ito guys. Na ato lang ang hapinan diha oh, tunga. Oh, di ba nara oh, gihapinan na kong dahon saging guys. Nya kuha na patag dahon saging guys. Sura na ni eh. Para guys oh. Inana na na guys. Ang atong paksiwono guys oh, daghanan na ni eh. No? Inana lang ang sudan namo diri guys, probinsya. Di ba? Asa ka pa man? Asa ka pa man ana guys? Oh, di ba? Murag di mo na gani ni mag-aral na gani nga rin guys sa kung ano guys. Sa sa ganang sa ni? Sa kaha. Murag daghan man ning kuan na. Murag daghan siya guys. Naglisod ko eh. <laughs> Apike gyud kay nga rin guys, apike kay ang kanang kuan ba? Itong lamisa. Mao nga ginana tay, mura na nagkimay na itong kamot noon. Kay di man ta ka lihok noon. Apike ba? Mm. Ato ning dali-dali kay mutaas ang atong video. Mm. Nana lang na, pastada. Diba? Ito rin dali-dalion guys. Asa pa mo na na. Sus. Di na ta mag-arte-arte lang sa panudan guys. Lami kay ni. Lami kay ni itong sudan guys. Di ba? Lami kayo. Lamian kayo ni siya guys. Oh. Pastada lang na siya guys. Asa pa mo muna na. Di ba? Lami kay ni guys, lamian kay ni guys. Itong tirada guys. Inuunan nga giputo sa dahon sa saging guys. Oh. Ano yung mamong makaingon ta nga. Lami kayo. Di ba?